Isang magandang balita nga guys dahil nagbabalik na ang Davilan Food Park dito sa May Carmona. At tikman natin yung ilan sa mga nagsasarapang mga pagkain dito. Make sure lang guys na kapag pupunta na kayo dito sa Davilan ay agahan nyo at gutom kayo para mas ma-enjoy nyo yung dami ng mga food trip dito. Ilan sa mga food stall na naabutan namin dito ay itong crispy dinuguan, nagsasarapan at naglalaki ang mga patty dito sa Dino Burgers. Talaga naman pinipilahan. All-time favorite, assorted Filipino iyaw-iyaw at barbecue ni Kuya Mons. At meron ding chow fan siomai at fried noodles na isa din sa pinipilahan na almost two hours pa nga lang ay sold out na lahat. Korean street foods na isa na din sa naging paborito nating mga Pinoy katulad ng tteokbokki at fish cake at ang famous ten yen cheese coin pancake. At ang isa sa dapat niyong subukan sa drinks ay itong classic lemonade na healthy na sa katawan at very refreshing pa. At hindi dyan natatapos ang food trip natin dito sa Davilan dahil babalik tayo next week. So abangan nyo yung ating mga vlog at marami pa tayong titikman ng mga nagsasarapang pagkain dito sa Davilan na matatagpuan nyo dito sa lungsod ng Carmona. So ayan guys, kung nagustuhan nyo yung ating vlog, please follow me sa ating uh, Facebook page at sa TikTok. Thank you!